Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. Ngayong araw tayo magluluto naman kami ng tinola. Tinolang manok. Ayan, so ito mga ka-taste buds, yung mga ingredients na gamitin namin. Napakasimple naman ito. So meron tayo ditong papaya. So pinahinog na namin ito mga dalawang araw na yan. Kasi nung nabili namin ito medyo hilaw-hilaw pa yan. So napakaganda ng ganyan. Ihalo sa tinola yung medyo manamis-namis na yan. So syempre meron tayo ditong sibuyas saka luya. So technique dyan, medyo damihan nyo pa yung luya kung gusto nyo pa ng mas masarap. So yan. At ito naman yung manok na gagamitin namin. At ito, meron tayo itong dahon ng sili. Ayan. Syempre tubig. So gagamitin natin pampaalat dito. Una natin lalagay dyan is patis muna. Then kung magdadagdag tayo ng alat, lagyan siguro natin ng asin. So ayan. So ito yung kawali na gagamitin namin. So painitin muna natin to. Then magigisa na tayo dyan. Ayan, dahil wala akong tripod ngayon, hahawakan ko muna. So sindihan muna natin yung kalan. So ayan, painitin muna natin to. Then saka tayo maglagay ng mantika. Mga ka-taste buds, oh. Ayan, lalagyan muna natin to ng mantika. Ayan. Malagay muna tayo ng tamang daming mantika dito. Then magigisa na tayo dyan. So ito, lagyan na natin itong sibuyas sa luya. Ayan. Ang bango, oh. Pag may luya talaga, napakabango. Yan, ngayon naman, naigisa na natin itong sibuyas sa luya. Ganyan na yung magiging kulay niyan. Kaya pagbasin niyo maigi. Ayan. Ito naman yung manok. Lagyan na natin itong manok. So, diba? Kukunin ko muna yung patis. So ito, maglagay tayong patis. Tamang dami ng patis para manuot yung lasa ng yung alat dito sa manok. Ayan. Masarap-sarap kasi sa tinola, medyo maalat-alat. Lagay tayo ng konting tubig muna. Ayan, okay na yung ganyan para kahit paano. Then, gagawin naman natin dito is pakukuluan na natin yan hanggang sa magtubig pa itong, o kumbaga parang kumatas pa yung manok para lalo maging malasa. So, ayan, hayaan muna natin na ganyan. So ito mga taste buds, maglalagay na tayo ngayon ng tubig. So ayan. Depende sa inyo kung gaano karaming tubig. Siguro, ano nyo na lang kung gaano karaming manok yung ilalagay nyo. Doon nyo na lang i, pa, yun na lang ang pagbasihan nyo. Ayan. Ngayon, pakuluin muna natin to. Pagkulo, lagay natin yung papaya. So ito guys, ayan, ilalagay na namin itong papaya. So ang ganda ng papaya, oh, tignan nyo. Diba? Lagay na natin yan.
Then, pakukuluan natin to. Pagkulo, titimplahin, titimplahan para ano. Then, lalagyan na natin yan, ilalagay na natin yung dahon ng sili. Mas maganda, mas maraming dahon ng sili o kaya malunggay. Guys, meron din pala tong malunggay sa loob. So, yun. Kaya napaka-healthy talaga nito. Yan. May halong malunggay. Ayun, oh. O, diba? Kaya super healthy ng tinola. So, ito guys, kumukulo na. So, ilagay na natin tong ano, dahon ng sili at saka yung ano, tawag dito, malunggay. Ayun, oh. Ganda yun, dami, oh. So, dahil isang kamay lang ginagamit ko yung pang-video ko yung isa, eto, ilalagay ko muna to para hindi sayang. Nailagay ko na, ito na lahat. So, ayan. Ayan, pakuluin muna natin to, lutuin natin maigi. Then, luto na kaagad ang tinola. Ganyan lang naman kasimple magluto ng tinola. So, ayan mga ka-taste buds. Ayan, tinan nyo. Oh. Ganda, oh. Luto na. Napaka-simple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Healthy pa. Tinolang manok. So, ayan, kaya kung nagustuhan yung niluto namin, ano pang ginagawa nyo, subukan nyo na rin yung ganitong luto.